Sa halos dalawang linggo ko nga palang pagbubuo dito sa sniper, sa wakas isang video na lang matatapos na. Part eight na nga pala to ng pagbubuo ko ay Project Snaypee. At dahil may nakalimutan nga pala akong pyesa na gagamitin ko, tumakbo na agad ako sa shop para mabili ko. At ngayong araw din pala, dumating na rin yung shock na gagamitin ko para dito kay Project Snaypee. Bali may nakakabit na nga palang shock dito. Ang problema ko lang, medyo mas trip ko tong dumating na siya, kaya ito yung isasalpak ko ngayon. Kaya syempre hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, babaklasin ko ulit itong kinabit ko nung una. Bali pang tatlong beses ko na nga pala magbabaklas ng shock sa harapan. Minsan kasi talaga may mga parts na hindi mo inaasahan na kailangan mo talagang palitan para sa mas magandang resulta ng ginagawa natin. T R C nga pala na S-Tech series yung ikakabit natin dito sa harap. At nang naikabit ko na ngayon shock, ibabalik ko na ulit itong front fender para maikabit na ulit natin yung gulong. At kulay black nga pala to ay kinabit kong shock para hindi na tayo malayo sa kulay ni Snaypee. At dumating na nga rin pala ikakabit natin disc dito. Bale naglaki nga pala ako ng sukat para medyo mas bumagay dito sa mags. At syempre white bolts nga pala yung gagamitin natin para dito sa disc. Kaya hinigpitan ko na rin agad, pero alalay lang, medyo mabilis kasi bumilog yung ganitong klaseng disc bolt. Kaya nang okay na rin lahat, isinalpak ko na rin agad tong mags para makita natin kung ano magiging itsura niya, kung babagay ba yung kulay black na siya. At medyo nagkaroon nga pala ulit ako ng problema dahil yung shock na gamit ko hindi napasok sa caliper na gagamitin ko. Kaya kailangan ko nga pala maghanap na nagpapabricate ng bracket ng caliper, baka may kakilala kayo. At ang sunod ko nga palang ginawa ngayong araw, itong gauge na may isasalpak ko. Bali kinabit ko muna dito sa batok para ready na isalpak. Meron lang tayo ditong i-screwan na dalawa para mailagay natin to dito. At solid din nga pala yung fittings nito, saktong-sakto dito sa gauge. Kaya ikakabit na rin natin dito sa handlebar. Meron lang ulit tayo ditong two tornilyo na dalawa. At bumili na nga rin pala ako ng bagong switch nito. Bali okay pa naman yung luma, ang problema ko lang medyo pangit na yung kulay. Karamihan nga pala ng mga piyesang sinalpak ko rito, halos lahat genuine, kaya puro plug and play na lang din yung iba. Ang plano kasi rito, maging pangmatagalan talaga yung pyesa, yung tipong after twenty years ulit bago masira. At dahil nga year two thousand six pa naman tong motor na to, kaya kotang-kota na rin yung mga pyesang nakakabit dito dati. At sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung total na nagastos natin dito kay Project Snaypee, sa huling video natin pala sasabihin ko kung magkano lahat ng nagastos natin para may idea rin kayo. Marami kasi nagtatanong sa akin na may-ari ng sniper, plano rin kasi nila i-restore yung mga motor nila. Ito din talaga isa sa mga nagustuhan ko dito sa ginagawa ko dahil may mga nai-inspire din ako. May mga followers kasi na nagme-message sa akin yung pamana raw ng motor ng lolo nila, gusto ulit nilang buhayin. At mabalik ulit tayo dito sa ginagawa natin. Bali kinabit ko na nga pala yung throttle cable, pati itong throttle housing. Ang plano kasi ngayong araw talaga, maikabit ko na yung kaha para maisarado na natin to. At bumili nga rin pala ako ng bagong brake master. Bali yung luma kasi medyo palitin na yung repair kit. Pero dahil wala pa tayong bracket ng caliper, hindi ko muna to lalagyan ng brake fluid. At bumili rin ako ng bagong brake lever. Yung luma kasi puro gasgas na. Kaysa remedyohan ko, bumili na lang ako ng bago. Halos hindi naman ganun kalakihan yung presyo nito. At switch naman yung ikakabit natin dito sa kaliwa. Bali set nga pala tong binili natin, kaliwat kanan na. Medyo magiging masagwa kasi kung isang side lang yung bago tapos yung isang side luma. At kinabitan ko nga rin pala ng Bagong hand grip dito sa kaliwa para maisarado na natin tong buong headlight.
Noon
Noon ko pa kasi talaga to gusto ikabit, kaya lang medyo matrabaho talaga gawin tong sniper. Kaya may mga ginawa ko na hindi ko na sinama sa video para hindi na masyadong humaba.
kaya
At nang naikabit ko na nga pala yung headlight, syempre tutornilyohan na nga pala natin yung mga dapat natin tornilyuhan.
at
Sa buong kaha nga pala nito, puro white bolts yung ginamit ko lahat.
sa
At bumili nga rin pala ako ng bagong susian. Kung napanood nyo kasi yung part one nito, naka-quick release yung dating susian. Kaya nung tinest drive ko sa highway, nagulat ako pag uwi ko, wala nang nakakabit na susi.
kaya but
Buti na lang nung panahon na yon, hindi ako namatayan kung nagkataon, tulak malala. At inabot na nga pala ako rito ng gabi, saka gusto wala na maikabit lahat ng kaha ngayong araw.
at medyo
Medyo naduduling na rin ako sa mga pesang kinakabit ko kasi medyo madilim na. Pero dahil gusto ko maipakita sa inyo kung ano yung nangyayari kapag nagbubuo ako, ipapakita ko na rin sa inyo kahit medyo madilim. Sadyang hindi rin talaga biro magbuo ng motor dahil bukod sa dapat may budget ka, dapat may mahaba kang oras at panahon. At dapat dagdagan mo rin yung sipag mo para hindi ka lalong tumagal sa pagbubuo.
at
Bali sa limang motor na nabuo ko, ito lang si Project Snaypee nagpa-overtime sa akin ng dalawang gabi. Kaya kapag natapos to, gusto ko sana siyang maibiyahe kahit short ride lang sa Leyte.
kaya
At mabalik ulit tayo dito sa ginagawa natin.
at
Bali puro kaha na nga pala yung sinisimulan ko ikabit.
medyo
Medyo madilim nga lang talaga kasi ginabi na rin tayo. Pero sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo na maliwanag yung total transformation nito ni Project Snaypee.
pero
Pati yung before and after na itsura niya. Tapos gagawa na rin natin ng simpleng montage. Marami kasi nagre-request. Kaya abangan nyo yung final episode nito.
kaya
Sigurado hindi kayo mabibitin. At dahil nga pala maraming nag-request ng two-stroke sa susunod na project natin, two-stroke naman yung makikita nyo rito.
at
Pero sa ngayon, hindi ko muna sasabihin.
pero
Pero next week, ipapakilala ko na rin siya sa inyo. At sa mga followers ko nga pala na nagsasuggest ng unit na gusto nila yung project bike natin.
at karam
Karamihan kasi sa mga unit na sinasabi nyo, halos lahat nasa listahan ko. Ang problema ko lang, halos lahat kasi magandang gawin project bike, kaya hindi ko na alam kung ano uunahin ko.
ang
At ibabalik ko na nga rin pala yung upuan ni Snaypee.
at
Bali tinanggal ko nga pala to, meron kasing kailangan tornilyohan dito sa may bandang ilalim.
kinabit
Kinabit ko na rin yung napakaliit na kaha dito sa may gilid. Medyo nagtagal ako dito ng very very light, naduduling na kasi talaga ako kung saan ko tututornilyohan. At itong leg shield nga pala, yung pinakahuling kaha na ikakabit natin ngayong gabi.
at
Bali mag-aalas dose na nga pala, kaya medyo hingag na ako.
tam
Tamang masamasahe lang muna ng kaha dahil baka masobrahan sa higpit. At ito na nga pala yung resulta ng maghapon na paggagawa natin. Ay este, halos isang araw na paggagawa natin.
sulit.
Sulit naman yung kinalabasan, pero gagawa tayo ng video na mas malinaw para makita nyo ng maayos. So ayun, time check. Dahil ginabi na tayo, uh, ngayon nga pala ay eleven fifty-eight na ng gabi at ito yung pinakahuling pyesa na ikakabit natin ngayon dito kay Project Snaypee. Kaya kung napapansin nyo, halos lahat ng kaha na ilagay na natin. Bukas tutornilyo na lang natin to tsaka itong kaha dito sa may bandang harap. Pero bago natin gawin yan, kakabit muna natin tong emblem. Tapos bukas baka ipakabit na rin natin yung elbow na binili ko para kay Project Snaypee para hindi masayang yung pagbili natin. So dikit muna natin tong logo.
Yan, eh. So ayun, tutuloy natin bukas yung pag-aayos natin dito kay Project Snaypee. Tingin ko naman ito na lang, pagtutornilyo na lang, tapos pagpapalit ng elbow. Yun lang, alright.